Para sa isang political analyst, tila wala nang ibang ginagawa ang palasyo kundi sirain at sisihin ang mga Duterte mula nang maupo si Palace Press Officer Claire Castro sa Malacanang. Alamin ang detalye mula kay Vergil Parba.
Nakakahiya dahil ginagawa itong part and parcel ng presidential communication. Napakababang uri ng pagpapaliwanag.
Ganito inilarawan ng political analyst na si Professor Malou Tiquia ang mga ginagawang pahayag ng Presidential Communications Office o P C O sa eksklusibong panayam ng S M N I Radio. Ang komentong ito ay kasunod ng pagtuligsa ng press secretary ng Malacanang na si Attorney Claire Castro sa naging biyahe ni Vice President Sara Duterte sa Australia, kung saan sinabi nito na kung ito ba ay pang-personal o pangbayan. Ayon pa kay Tiquia, mula nang italaga si Attorney Claire Castro sa P C O ay tila wala ng ibang misyon kundi atakihin at siraan ang mga Duterte, kaya tinawag niya itong attack dog.
Yan ay proof na ang role niya from the very start ay bastusin uh, ang pangalawang pangulo, uh, sirain ang mga Duterte. Uh, since uh, February nang pumasok yan, wala namang default na sinabi ang attack dog na yan eh.
Pagdidiin pa ng propesor na wala nang ibang nakikita ang P C O kundi ang pagbintangan na lang palagi ang mga Duterte sa bawat kapalpakan ng kasalukuyang administrasyon.
Nag-e-end siya na Duterte at bine-blame niya ang Duterte. Uh, maling-mali naman yan kasi nakita mo dyan, oh, nandyan ang Malacanang Palace, nandyan ang Philippine flag, nandyan ang Presidential Communication flag. Ginagamit itong podium na ito para manira. Yun, ganun na bang kababa ang presidential communication?
Isa rin sa mga puna ni Tiquia ay ang tila pagiging tamad ni Castro na di man lang anya nagre-research. Halimbawa na lamang ang isyu ng pag-repair ng San Juanico Bridge na ani Castro ay hindi anya ito nakaranas ng pagkukumpuni kailanman. Ngunit kung susuriin o kung nag-research daw si Castro, malalaman nito na dalawang beses nang nirepair ang San Juanico Bridge. Nanumpa bilang Undersecretary ng P C O at Press Officer si Attorney Claire Castro noong Pebrero twenty-four. Ito si Vergil Parba, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.